Maaari po pa, Binibini. Tara na. Subukan namin na magtagalog lamang. Lahat ng aming vlogs ay puro English. Englishers. Englisher halata. Englisher halata kami.
No, puro nga tayo Tagalog.
Tatagalogin natin ang mga bagay-bagay.
Anong Tagalog niyan? Supermart.
Sobrang mart.
7-Eleven.
7-11.
Ito na to.
Kabibe. Ay! Nagagalit na siya! Hindi ko sukat akalain magagalit siya sa akin.
Paeman at yan sa kanan.
Naks naman! Naks naman! Pero, marunong naman ako mag-Tagalog. Ay, man natin, di ba?
Pangalawang milyang kape.
Wow, galing ah.
Tama ba yun?
Ano ang iyong hilig? Isang basong malamig na timpla.
Para dito po ba or?
Para sa'yo. Ay, hindi. <laughs> Para dito. Binibini, ikaw may dumi sa iyong ilong.
Totoo?
<laughs> Napakaganda naman dito sa pangalawang milyang kape. Maraming salamat. Maluwag at walang katao-tao dito. Kami lamang ng aking asawa.
Hindi asawa.
Ah?
Kabiyak.
Dumating na aming inumin. Kamusta ang iyong malamig na tsaa na may gatas?
Magatas siya.
Magatas? Baka ba yan?
Kumusta ang iyong kape?
Wala pa nga eh. Kamusta ka? Ay, yan, joke. Iba pala yan. Batiin mo naman sila.
Maligayang pagdiriwang ng Buwan ng Wika.